China. Hindi na magkandarapa sa pagdepensa para iligtas ang mukha nila sa kahihiyan. Tahimik ang China nitong mga nakaraang linggo. Hindi dahil sa ayaw nilang magsalita. Alam naman natin na mahilig silang mag-press release kapag may ipinagmamalaki. Pero ngayon, parang nawalan ng signal ang Beijing. At may dahilan kung bakit. Sa bawat sablay ng mga Chinese weapons sa totohanang gyera, lalo lang nilang pinapakita na yung mga ipinagmamalaki nilang state-of-the-art weapons ay parang selfie filter. Maganda lang sa picture, pero sa personal, hindi mapakinabangan. Habang gumuguhit ang BrahMos missile ng India sa himpapawid, eksaktong tumatama sa mga military base ng Pakistan. Eh, ang mga weapon system ng China? Parang laruang de baterya, hindi umaandar kapag kailangan. Mga kababayan, hindi lang ito kwento ng digmaan. Kwento ito ng maling yabang at tamang desisyon. Ipapakita ko sa inyo kung paanong isa-isang nabuking ang kahinaan ng mga sandatang Chino sa totoong laban. At kung bakit patok na patok ang desisyong ginawa ng Pilipinas na bumili ng Indian BrahMos. May detalye pa kayo, siguradong di pa naririnig sa mainstream news. Kaya tutok lang. Isang good example is the PL-15E missile. Ito raw ang next-gen air-to-air missile na ipinagmamalaki ng China at ibinenta sa Pakistan. Pero, nung sinubukan itong gamitin laban sa India, anong nangyari? Walang sumabog. Literal na nahulog lang sa isang baryo sa Punjab ang missile, parang Grab delivery lang na naubusan ng gas. Kung hindi pa nakita ang debris, akala mo hindi talaga ginamit, buong-buo at hindi pa sumabog. Ang mas malala, ang missile na ito ay ginagamit para ipakita ang technological superiority ng Chinese defense industry. Eh, kung ganyan ang quality control nila sa pag-inspeksyon, baka mas maasahan mo pa ang mga politiko dito sa Pinas. Abay, biruin nyo, kahit ba naman may marami kang good records, ay nahahanapan ka pa ng butas.
At hindi pa dyan natapos ang kahihiyan ng China. Gamit din ng Pakistan ang mga sophisticated and state-of-the-art CH-4 drones, ang sinasabing game changer ng Chinese drone technology. Sa papel, kayang magsagawa ng surveillance at precision attacks. Pero sa totoong laban, ni wala silang naabot, wala ring naitala. Para bang napasubo kang bumili ng drone sa Shopee kasi high-tech at mura, pero sigurado ring mapapamura ka sa saya. At kahit hindi pa kumpirmado kung aktwal na ginamit ang CH-4, isa lang ang sigurado. Kung ginamit man ito, hindi ito nag-iwan ng kahit anong epekto. Except, siguro, sa budget ng Pakistan. Hindi rin nagpapahuli ang HQ-9P Air Defense System ng China. Ito yung kinopya nila mula sa Russian S-300. Isa ito sa pinakamahal at pinakapinagmamalaking sandata ng Chinese military exports. Pero nung tinarget ng India ang airbase sa Lahore kung saan nakadeploy ito, boom! Wasak. Hindi lang nabigo na pigilan ng missile, pero literal na nawasak ang HQ-9P Air Defense System ng China. Yung tipong may guard dog ka na nakabantay sa gate, tapos siya pa ang unang kinagat. At eto pa, may radar system din sila na ipinagmamalaki, ang JY-27A, na di umano'y kayang makakita ng stealth aircraft. Ibig sabihin daw, kahit yung mga fighter jet na hindi basta-basta na dedetect ng ordinaryong radar, kayang hulihin nito. Pero nung lumipad ang mga Rafale at Sukhoi ng India, hindi na-detect. Wala. Zero. Hindi man lang sila naalimpungatan. Isipin niyo to, radar na pang stealth detection, pero hindi man lang nakakita ng jet na may full afterburner. Baka mas matalas pa ang mga mata ng mga LTO na nag-aabang sa kalsada. Malayo ka pa lang, may pumapara na.
Pero teka, hindi lang ito tungkol sa sablay na missiles. May mas malalim na dahilan kung bakit nananahimik ang China at kung bakit bigla nilang tinigilan ang pagyayabang. Dahil habang bumabagsak ang kredibilidad ng Chinese weapon systems sa aktwal na labanan, isang bansang hindi masyadong maingay ang unti-unting kumukuha ng spotlight. At ito ang India. Ang pinaka-iconic nilang sandata ngayon? Ang BrahMos. Ang BrahMos ay hindi lang basta missile. Isa itong high-precision, supersonic cruise missile na kayang tumama sa target mula sa layo ng hanggang 400 kilometro na may bilis na tatlong beses na speed of sound. Isipin niyo, tatlong beses na bilis ng tunog. Kung ang Chinese missiles ay parang jeep na bumibirit pero palyado ang makina, ang BrahMos ay parang bullet train. Mabilis, tahimik, pero deadly. Ginamit ito kamakailan ng India sa Operation Sindoor upang tamaan ang ilang Pakistani air bases. Hindi lang isa o dalawa, multiple targets. Tinamaan, eksakto, walang sablay. At habang nangyayari ito, walang kahit anong credible na panira ang lumabas mula sa China. Kasi kahit anong propaganda ang itulak nila, may ebidensya ang India, may resulta. At ito ang eksaktong missile na pinili ng Pilipinas. Oo, mga kababayan, hindi lang nanonood ang Pilipinas sa laban. Sa Abril at Mayo ng taong ito, dalawang batches na ng BrahMos missile systems ang dumating sa bansa. At hindi lang ito display piece. Ito ay fully operational. May kasama pang training sa ating Navy. Tatlong battery, ready for coastal defense. Sa gitna ng tensyon sa South China Sea, ito ang smartest move na ginawa ng gobyerno pagdating sa military modernization.
Sa halip na bumili ng flashy pero mamahaling Western weapons, pumili tayo ng sandatang ginagamit na, epektibo sa aktwal na labanan, at higit sa lahat, swak sa budget. Habang ang ibang bansa ay natutuksong kumuha ng mura na armas mula sa China, tayo ay unti-unting naglalatag ng pundasyon ng isang tunay na defense capability. At hindi lang tayo basta bumibili, tayo'y tinuturuan. Tayo'y pinalalakas. Kaya tanong ko sa inyo, kung may kasabihan tayong huwag bumili ng bagay dahil lang mura kung madaling masira, bakit may mga bansa pa rin na tila gustong maging guinea pig ng Chinese military tech? Hindi ba't mas matalinong pumili ng sandata na may track record kaysa sa pangakong maganda sa papel pero palpak sa laban? Sabi nga ni Indian Defense Minister Rajnath Singh, "BrahMos is not just a missile. It is a message." At kung may isang mensaheng malinaw, ito yon. Sa panahon ng disinformation, ang katotohanan ay lumilipad at dumadapo kung saan dapat. Ang tanong, handa ba ang mga superpower na harapin ang bagong realidad na hindi na lang sila ang may kakayahang manindigan? At para sa Pilipinas, mukhang ito ang unang pagkakataon na nagdesisyon tayong hindi lang sumabay sa uso, kundi pumili ng sandatang may dignidad, precision at prinsipyo. Sa panahon ng propaganda, ang totoo ang tunay na panalo.